Snatcher!
Boss, oh, kailangan ano, snatcher, snatcher!
Snatcher!
Pag nahuli ka, bugbog ka ngayon. Sabi ko sa'yo. Pag nahuli ka, akin yan. Putang ina mo.
Akin na! Bigay mo, oh!
Bugbog ka ngayon, gago!
Nakabuano ka! Nakabidyo ka! Bigay mo, oh!
Gago!
Nakabuano ka! Nakabidyo ka!
Baka mabugbog ka pang hayop ka. Pakita mo ka.
Ah, gago eh.
Snatcher!
Snatcher! Nasaan na yung si kuya?
Two hundred meters, turn right after R C B C Savings Bank, on the right toward Pine.
Gago ang puta.
Ha?
Ingat, ingat lagi, ingat, ingat.
Ini-snatch sa'yo yan? Ha? Ini-snatch sa'yo yan? Ha?
Inis, inisnatch to.
Nagnanakaw?
Sinis ang cellphone niya.
Ini-snatch?
Nakuha mo, nakuha na.
Oo, oh, ayan.
Ayan na po, binigay.
Sabi ko, naka-video ka, sisikat ka talaga. <laughs>
Ha? May patalim. May patalim mo yun. Hindi pwedeng ano yun. Nasaan na? Ito na, nakabike.
Gag.
Boss mo.
Buti na abutan mo.
Kaya nga po eh, kailangan eh. Kawawa naman eh.
In-upload?
Inaploadan.
Ingat ka, ingat.
Hindi, hindi siya nakataka sa'yo.
Ha?
Pumunta mo, nakakounter ka eh.
Kaya nga eh. Counter pala to, counter.
Oo, oh, counter niya. One
Dito na ang cellphone.
Ni-snatch po yan. Nakabike, nakabike.
Pusa niyo na po sa'yo.
Ha?
Pusa niyo na po sa'yo.
Tayo lang ako dito eh. <laughs> Hindi ko alam to dito eh.
Papunta lang kami Montalban eh.
Ako yung bundulin ko yung bike doon eh.
Kaya nga eh. Sabi ko pag mahuli ka, pagsigit na lang kita. Inabot niya.
<laughs> Binigay naman niya.
Oo, siyempre wala naman sa kawala eh.
Kaya kailangan na niya na pera, kailangan siya usabog ka, gago, adik ka.
Next right on Pine, then turn right on A.
Uy, saan ba tayo?
Bonifacio Exit.
Saan tayo dumaan?
Ano pala tayo doon? One way pala yun?
Ha?
One way.
Ayos.
Take the next right on A.
Ano tayo?
Bonifacio Exit, then turn right on A.
Nagulo na yung ano.
Bonifacio Avenue.
Uy, tingnan mo yung ano natin, please.
Bonifacio Avenue.